Hi Brianna, saan ka galing? Nakita kita kahapon. Parang ang saya-saya mo, kasama mo yung mommy at daddy mo. Hello! Uh, galing kami nina mommy at daddy sa pagbabahay-bahay kahapon. Nakita mo pala kami? Isang araw, nakita ko ang kaklase kong si Brianna. Maaliwalas ang kanyang mukha at parang ang sigla-sigla niya. Kasama niya ang kanyang mommy at daddy. Masaya sila habang naglalakad. Pumupunta sila sa bahay-bahay. Kaya naman kinabukasan, nilapitan ko siya sa eskwelahan at tinanong ko siya kung bakit nila ginagawa iyon. Hanga ako sa sagot ni Brianna at higit sa lahat, hanga ako sa kasipagan ng buong pamilya niya. Nalaman ko ring regular pala nilang ginagawa ang pagtuturo ng Bible sa iba at nakita ko rin ang mabuting halimbawa ng kanyang mga magulang. Mabait, masiyahin, madaling lapitan at masipag. Isa nga silang huwaran para kay Brianna at sa kanyang kapatid. Mula noon, sinisikap ko na ring tularan ang magandang halimbawang ipinakikita ni Brianna sa aming paaralan. Daddy! Mommy! Nakauwi na po ako! Masayang masaya po ako. Alam niyo po ba kung bakit? Nakita po pala tayo ni Cindy kahapon habang nagbabahay-bahay at tuwang-tuwa po siya. Nagkakwentuhan pa nga po kami eh. <laughs> Saglit lang po ah, magpapalit muna po ako ng damit. Ay, teka, magsusulat muna pala ako sa diary ko. Dear Diary, alam mo ba, masayang masaya ako ngayong araw. Nakausap ko ang kaklase kong si Cindy. Nakita niya pala kami kahapon nila Mommy at Daddy habang nagbabahay-bahay at tuwang-tuwa siya. Nagkakwentuhan pa nga kaming dalawa ng medyo matagal-tagal. Pero higit sa lahat, alam mo ba, Diary, proud na proud ako dahil mayroon akong masisipag at mababait na magulang. Palagi nila kaming isinasama sa paglilingkod at tinuturuan ng mabubuting bagay tungkol kay Jehovah. Naglilingkod sina Mommy at Daddy bilang mga regular pioneer. Kahit na nagtatrabaho sila at kailangan nila kaming alagaan, palagi pa rin silang abala sa pagtulong sa iba. Kaya masayang masaya ako at nagpapasalamat dahil sila ang naging magulang ko. Hinding-hindi nila pinapabayaan yung pamilya namin, pati ang espiritual na mga bagay. Kilala din sina Mommy at Daddy sa pagiging bukas palad, tunay na kaibigan, at iba pang magagandang katangian. Kaya naman, napakahusay na halimbawa ng Mommy Natasha at Daddy Joey ko para sa aming dalawa ni Jacob.
O sige, iyan muna ang ikukwento ko sa'yo ha, diary. Nagmamahal, Brianna. Sige, bababa na muna ako. Mukhang tinatawag na ako ni Jacob. Nakalimutan ko, sabi ko pala sa kanya, pag uwi ko galing school, gagawa kami ng simpleng thank you card para kina mommy at daddy.